Tumigil na sa paninigarilyo mga one month and ten days na daw and nakakaranas pa rin po ng sakit, sobrang sakit ng ulo tsaka ubo. Yan po ang comment ni Sir Arturo Mejarito Junior Hello po Sir Arturo, shoutout po sa iyo. Yes po, ang pagsakit ng ulo at pag-ubo ay parte po ng mga mararanasan kapag kayo ay tumigil na sa paninigarilyo. So, normal lang po yon. Pero kung ito po ay lumagpas ng isang buwan, mas mainam po na kayo po ay magpakonsulta sa doktor para maimbestigahan kung ano po yung mga possible na dahilan pa kung bakit kayo nagkakaroon pa rin ng ubo at sakit ng ulo. Pero dapat, uh, normal po ito kung ang sakit ng ulo at ubo ay uh, nadidiminish. Ibig sabihin, nung una, sobrang lala, pero habang tumatagal dapat nababawas na, nababawasan po yung pagsakit ng ulo at pag-ubo. So, normal lang po yan kapag ka within, uh, sabihin na natin one month, uh, below one month, uh, pwede nyo pong inuman yan ng, uh, para sa sakit ng ulo, yung mga paracetamol, yung mga over-the-counter na gamot na pwede nyo mabili kahit walang reseta. Okay, para sa sakit ng ulo. Samahan nyo rin po ng pahinga, deep breathing. Okay po? Uh, warm compress o kaya cold compress dito po. And then magpahinga. Pagdating naman po sa ubo, huwag kayong mag-alala dahil ito po ay normal at napakahalaga po ang pag-ubo para malinis unti-unti yung inyong baga. Mawala yung mga, uh, mga chemicals or carcinogenic na dulot po ng sigarilyo. Pero yun nga po, kasi katulad ng sinabi ko, wag lang lumagpas po ng isang buwan at yung pag-ubo at pagsakit ng ulo, magpa-check up na po. Lalo na kung nakakaranas na po kayo ng lagnat, yung pagsakit ng batok, o kaya pagkalabo ng paningin, magpa-check up na po. Ayun po, mas maganda para maimbestigahan yung dahilan. Magpa-laboratory, uh, urinalysis, sa dugo, sa ihe, uh, ganun din po, uh, kung kailangan nyo ng x-ray or C T scan, mas maganda po. Ang doktor po ang makakapag-sabi uh, kung ano yung mga test na dapat po ninyong pagdaanan. Ayan, be healthy po and I love you all. Thank you, sir, uh, sa pag-comment.